So, yun. Yan. Good day na naman po mga bossing. Welcome na naman po muli sa ating munting YouTube channel, Magiting T V. You know. Ah, mga boss, ah. Uy, Merry Merry Christmas ah, mga bossing ah. Ilang araw na lang po, ah, Pasko na. Oh, yun. Meron po kayo dito pagpipilian at hmm, mga limang piraso po itong Angelino. Ayos na po itong tatlo. Yan, pwede nyo pong pagpilian at punta na po kayo dito sa shop ha. Una-una na po kayo dito at magaganda po itong mga Angelino na to. Yan. Okay. Yan na, starting price po natin dyan ah. eight K. Yan, eight thousand, may eight five, may nine five, ganon. Ganon po ano, kasi makikinis po ito mga bossing at medyo mahal po ang puhunan. <laughs> Maganda naman po. Panalo po ito mga ano natin dito, Japanese bike na Angelino. Yun oh. Kompleto po yan ha. Yan ha. Oh, lalo na po itong violet na ito. Panregalo nyo po ha, sa mga jowa nyo, sa misis nyo ha. Yan oh. Pwede, pwede po sakyan to sa likod. Mga bossing, oh, carrier niya no. Pula, ganda. Puti, yung cream, ganda rin. Hmm, lahat maganda. Basta, pasyal na lang po kayo dito ha. Oh, kaya message po kayo sa Magiting Japbike sa Anonas. Yun, message po kayo doon mga bossing ha. Para ano, ma-estima ko po kayo. Ayan, okay. Ayan, pakita natin kung anong maaasahan dito sa mga Angelino na to mga bossing ha. Ayan, ito po talaga yung Angelino na to ha. Tulad po ng sinabi ko sa inyo, baby carrier po yung nakalagay dito. Andyan po, andyan po sa likod yung baby carrier. Ay, may gusto po ng ganon, pwede ko po samahan yan kapag ano, usap-usap na lang po tayo. Ito po yun mga bossing, ito po ang carrier. Uh, baby carrier ng ano, uh, Angelino. So, tayo ha. Ayun, okay. Ito po. Ito po yung Angelino natin. Naka three speed po yan. Sa mga Angelino po, pare-parehas po yung mekanismo nito, yung tatlo na to. three speed. Tapos, yan, may mga bell po dito sa ano. Yan. Tapos, ito po ang kagandahan nito ha. May anti-swing po ito. Kasi pagka may karga po yung basket ninyo dyan ng ano, mabigat, gaganon-ganon po yan. O, pwede po lock. Oh. Pindutin nyo dito. Tapos, diin nyo ng ganon, maglalak na po yan. Yan. Hindi na po yung gagalaw-galaw. Yun. Pagka gusto nyo siyang pagalawin na siya, pindutin nyo dyan. Yan. Diba? Yun, oh. Ganda po ng basket ito mga bossing ha. Mga Angelino po yan, ha? Parang Mio po yung mga frame niyan. Tapos, ang frame po niyan ay aluminum, mga bossing ha. Yan ha. Ang ganda po ng mga upuan niya. No? Kita nyo, mga original pa po yan mga bossing ha. Ah, ito po, upholstery na po itong isa. Yan, ginaya po natin yung ano, uh, bottom saddle. Yan, bottom saddle, yan ha.
Okay, ano pa ba? Okay, ito po ha, may hard lock po ito ha. Pare-pares po yan ha, may mga hard lock po yan. Yan, pag saglit niyo pong iparada yan ha, pwede po niya ano, padlock para hindi basta-basta madali, makuha ng mga, oh, ninanakaw po yung mga <laughs> ganitong bisikleta. Alam niyo nilalagad na, ah, mahalin po talaga ito sa Japan ha, mga bossing. Ito po yung high-end na Japanese bike sa Japan. Medyo mahal po ang mga brand new niyan. Hindi ako nagkakamali, twenty-five to thirty thousand po yung mga ganitong bisikleta sa uh, Japan, yung mga bago. Lalo na yung mga latest ngayon. Ito po, mga modelo-modelo na po ito ha. Yung malalaki po yung mga skirt guard. Modelo na po yan mga bossing. Kaya basta yung sinasabi nila, eh, ma mahal. Mahal po yan pag mga dugyot na, lamog-lamog na, daming gasgas. Ma mas mura po yun. Ah. Mahal po yan pagka maganda mga ganito ah. Mahal po yan pagka <laughs> ganyan. Maganda naman po yan mga bossing. Okay, ano ba? Naka-internal grip po ito ha. three speed. Yan po yung gawa ng Shimano Nexus. Sa loob po siya nagkakambyo at tumutusok po sa loob. one, two, three lang. Pero matulin po yan mga bossing ha. Sa mga preno po niyan sa likod, sa likodan. Yan po yung mga tinatawag na roller brake. Napakatibay po ng mga preno na yan. Yan po. Ah. Lakas po ng preno natin nyo. Oh. Diba? Mga rim po niyan, mga stainless po yan. Stainless steel. Mga pito po niyan ay original pa po yan. Ha? Basta sa amin meron na adapter agad yan. Didiin nyo na lang po yan pag magpapahangin kayo. Hindi na problema sa adapter. So yun, ito po ah. Yung arm niya po, oh, aluminum na. Original pa yung pedal. Lahat po yan, halos pare-pareha. Sa kulay lang po nagkakaiba yan mga bossing. Yan. Okay. Ito po ang pinakamaganda niyan mga bossing. Oh my God, ito po yung ano yan, ah, kagandahan nito. Yan. Ayan, oh, ganda po ng preno niya mga bossing. Oh. Hindi na po alimango ito, ah, lobster na. Lobster, lobster po yung ano niya. So ito po, naka-dynamo po ito. Ah. Hindi nyo na po kailangan ng bati-baterya o mag-charge-charge pa. May sarili po siyang generator o dynamo. Ito po yan mga bossing ha. At ito, iilaw lang po ito pagka madilim na mga boss ha. Ilaw lang po yan, naka-auto light po yan. Kung madilim na, kusa na pong iilaw. Yun. Subukan po natin, madilim-dilim na. Yun, ang lakas. Ang lakas. Ganon din po ang mga mekanismo niya mga bossing ha. Ito rin po, ang ganda ng basket. Ang laki ng basket ng white tsaka yung red. Yan. Okay, pili-pili lang po kayo dyan mga bossing ha. Basta, ganun po yung ano niya. eight thousand, eight five, nine five, ten five. Di pa po tapos kasi yung iba eh. Depende po kayo sa ano, sa datingan at kondisyon. Kasi minsan meron talagang medyo maano na siya, ah, sobrang gasgas, daming ano. Medyo mas mamura na po yun. Pero pag ganito po kaganda eh, medyo mahal po kuha eh. <laughs> Kaya basta, yan, okay. Ito naman po tayo, ayun, may turn po tayo dito. Isang turn, yan oh.
Turn Link B seven. Yan. Binibigay uh, fifteen five po ito dito sa shop. Pag uh, na ano nyo po, uh, hanggang fourteen K po ako. Bigay ko sa inyo ng fourteen. Ito pa, six six five. Yung sneaker, six five. Yan, mga folding-folding po natin dyan. Mga ganito, may four five, four eight, may three five din po. Yan. Pasyal na lang po kayo at mabilis pong maubos mga bossing. Medyo sunod-sunod po yung ano natin ngayon, benta. Yan, may kids bike po tayo dito. two eight, two five. Yan. five. Ito, ang ganda po nitong blue na to. Ganda. Mga boss, oh. Ayan, oh. Ayan po, oh. Batman. Nandito, may Batman na po tayo dito. Isa at cruiser bike. Medyo madilim na mga bossing. Ayan, oh. Ito po, meron po tayo dito mga Japanese bike. Along Anonas po tayo, ha. Halos kanto po ng Paho at Naranghita. Pagitan po kami. May mga sapatos din po tayo mga bossing, ha. Yun, yun. Okay, hanggang dito lang po. Ah, ingat-ingat mga bossing. Merry Christmas. Basta pasyal-pasyal na lang po tayo. Usap-usap na lang po. Pagkakaya po sa tawad, ibigay po natin yan mga bossing. Okay, God bless. Merry Christmas. Ingat, ingat. Bonus na. Kayang-kaya na po yan mabili. Yan. Thank you. God bless. Subscribe.